Sir, ikwento niyo po muna sa amin, paano niyo po ba nakilala itong si Ma'am Jovi Agunos?
Ano sir, ah, bumibili ako ng tinapay doon sa pinapasukan niya na bakery. Habang nung tumatagal sir, at maganda naman nung kanyang mga response sa ano, niligawan ko at naging kami.
Okay, opo, no?
Ah, habang tumatagal sir, ah, in-encourage ko na gusto niya na kung gusto niya maging siya maging kasama ko pagtanda ko, eh, pumayag naman sir. Kaya nagtiwala ko sa kanya dahil nakita ko na parang totoo naman na minahal niya ako. Pero nung bandang huli, nakikita ko na parang minahal niya pala yung pera ko, hindi ako minahal.
Oh, teka lang, no? Bakit umabot po sa ganon, no? Ang pagtingin po ninyo? Bakit bakit ano ano yung mga napansin ninyo?
Sir, nung bandang huli kasi, pag nagla-live, pagka sumasagot ako na, hi mahal, kumusta ka? Huwag mo akong sasagutin ng mahal. Kung sasagutin ko, ibablock kita. So, siyempre sir, nasasaktan ako. Kaya ako nagiinom, dala nga nung parang <laughs> hindi ko kaya yung ano, yung panloloko niya sa akin. Nararamdaman ko na, wala lang ako ebidensya.
Okay, in, in other words, sir, sa, sa tingin po ninyo, eh, na fall out of love siya sa inyo or sa tingin niyo mer- kasi meron ng iba?
May iba rin siya, sir, kasi no, late ko na lang ho nalaman na may kinasama pala, pinagsabay pa kami nung lalaki. Itong nung nagkahiwalay na kami.
Okay.
In-add friend ko, ngayon, nagsabi, may, may mga ebidensya po ako dito, na ang sabi niya na nagsama kami ng three months dyan sa Sikatuna Village, sabi niya. Ah, ganun ba? Sabi ko, ako kako, ah, from, di ko alam nagkamali sir, kung di September hanggang November lang kasi by October yata umalis na po.
Okay.
So pag alis niya sir, tuloy-tuloy pa rin ang conversation namin.
Siya po sa ngayon ay isang O F W.
Opo, sa Dubai siya sir.
Okay. So, sir, no, uh, sabi po ninyo pinagsabay kayo, no?
Oo.
At dahil nga sabi, eh, na, naputol na rin, no, yung inyo pong relationship, mayroon ata kayong gustong bawiin mula sa kanya? Ano po mga yon?
Ang babawiin ko sir, yung mga nagastos ko na pagpagawa ng bahay, pati yung mga sinanla na lupa, kasi kaya ko in-encourage niya dahil malaki ho ang kita doon sa lupa dahil ang isang ektarya daw umaani ng one hundred fifty kaban. So in short sir, sa dalawang ektarya is three hundred. So kung tutuusin sir, twenty percent ang kukunin naming ani doon.
Bakit? Na- napunta ba sa kanya yung palayan na yan?
Oh sir, siya ang kausap kasi dahil hindi naman ako tiga ron, siya ang nag-encourage sa akin para kumita yung aming pera. Pinagtiwala ko yung aking pera sa kanya.
Okay. Anong ginawa niya dun sa pera?
Ah, ang sabi niya sir, ah, ibinayad doon sa sasanlan namin na lupa. Katunayan sir, may mga ebidensya ako doon sa sinasabi ko na sasanlan. At gumawa ko ng sulat, pero yung sulat na sir na pinorward sa akin na parang ang pagkaintindi ko, sila-sila na rin magkakapatid ang gumawa para lang malam, para maging formal lang na totoong may sinanla. Pero sa tingin ko sir, parang pinagplanuhan na rin ako na lukuhin.
Okay. Sa, sa tingin po ninyo. Pero as, as of now, hindi nyo, hindi po talaga kayo sigurado kung ganun po talaga ang
Oh, sa tingin ko po. Oh, kasi sir, yung unang ani, fail daw eh. Kaya ko nalaman sir na niloloko na niya ako, imbes yung ani, imbes na sabihin niya sa akin ng totoo ang kita, sasabihin niya fail yung, pero yung kapatid niya, nagsabi sa akin sir, na may seventy-five ka ba na ani? Tapos sasabihin sa akin, wala raw kita, na, binaha daw. Bale sir, ang compute ko lahat dito, ah, five hundred thirty-nine thousand yung nasa, ano, uh, yung, yung nasa ano, nasa GoBank na pinatransfer ko sa kanya.
five hundred thirty-nine thousand. Okay.
Yung,
So yung it, i, ipinadala po ninyong halaga, yung purpose niyan is para dun sa, dun sa aanihin ninyo. Ganon.
opo, at hindi sir biglaan eh. Uh, meron ho kasing time namin sa linggo-linggo, may forty thousand, may thirty-five thousand, may fifteen thousand.
Okay. Basta umabot ng kalahating milyon.
Plus ho yung umabot, oh, oh, umabot po yung ganun.
Okay.
Tama sir.
So sir, yun po yung kabuuan na hinihingi ninyo.
Yes, yes sir.
Pabalik.
Aha.
Magandang hapon po sa inyo, madam.
Yes po, magandang hapon din po, sir.
Sinasabi niya, babawiin daw niya yung kalahating milyon daw na naipadala sa inyo. Ano pong masasabi niyo doon, madam?
Actually, sir, yung sinasabi niya about sa sangla, totoo naman yun, sir. Hindi naman ako nagsasabing hindi totoo yun. Totoo yun, sangla. Yung lupa na sinabi niya sinangla namin, na tinanggap namin na sangla, totoo yun. Nandun yun. At saka, yung pera na binigay niya para sa sangla, napunta talaga sa sangla yun. Tapos yung sinabi niyang pinagkaisahan sa mga kapatid, mali po siya. Mali po talaga yung paratang niya na pinagkaisahan namin sa mga kapatid. Kasi yung pagkapagawa namin ng kasulatan, nakalaan po, nakalagda po doon yung aming barang um, distrito kagawad, yung aming purok chairman, uh, purok secretary, nakalagda po doon. Tapos, naka-annex po yung pangalan niya doon. Yung kontrata ng lupa kung ilang taon bago to, uh, tubusin, nandun po yun. At yung sinabi niyang niloko ko po siya about sa pera, hindi po yan totoo. Kasi kusa niya yung in-offer sa akin, binibigay niya sa akin kasi naawa siya sa panahon na yun sa akin. Tapos ngayon sa bandang huli, ako yung ipipil niya. Tapos yung sinasabi niyang naibigay niya, oo, totoo yan, meron siyang naibigay sa akin. Kasi nga, yung plano nga namin, ang purpose sana, magsama kami pagdating ng panahon. Kasi magpapagawa kami ng bahay. Ang pangyayari dyan, sir, maganda pa yung ano namin ng una na nag-alis ako. Pagdating ng ilang buwan, nakita ko na, na iba ng profile niya. May kasama na siyang babae. May nagchat sa, nagchat sa akin na ako daw ay isang tanga. Kasi nga daw nakipagsiting daw ako sa taong meron daw kinakasama. Eh, yun sabi naman niya sa akin, wala naman siyang kasa- kinakasama. Eh, noon pala, ang tagal na pala ng babae na yun kinakasama niya. Tapos nung sinabi niya sa akin na hindi ako makauwi ng ilang ilang buwan dito kasi sabi niya sa akin gusto niya pauwiin ako ng six months pa lang ako dito. Gusto niya na akong pauwiin. Hindi man ako pwedeng makauwi kasi nga meron akong mga estudyante na ano ko kasi wala naman talagang nag-ano sa mga anak ko kasi ako lang naman nasusuporta ng mga anak ko kasi nga ano din ako sa una kong asawa.
Okay. Okay. Ma'am, Kayo po ba ay willing ibalik yung pera or even a portion nitong halaga po na ito?
Opo. Sir, yung sa sanla po, sir, kasi talagang ang sanla ay nandun talaga yan. Ibabalik ko yan sa kanya pagdating ng panahon. Ibabalik ko yan pagdating ng kontrata na kailangan ng tubusin.
Ay, hindi ako papayag.
Iba, ina, pag natubos yun sa may-ari ng lupa, ibabalik ko yan sa kanya. Willing ako, hindi ko naman talaga yan sinabi sa kanya na hindi ko ibabalik yun. Never ako nagsabi nun.
O magkano po yung ni- i- inaamin po ninyo na meron kayong obligasyong ibalik kay Sir Dionisio?
At
Magkano po yon?
yung sa lupa, sir, yun naman ang pinag-ausapan namin noon.
Ma- magkano ba yon?
Kasi nga sabi niya, yung sa bahay, ibigay niya na lang sa
Sir, two hundred thousand ho yan, sir. Yung fifty, pinautang pa niya. Tapos nagdagdag na naman ako ulit ng fifty thousand para lang mabuo. Hindi ba panluloko yung ginawa niya sa akin? Nagbigay na ako ng complete, sir, pambayad doon sa Sanla. Sabi niya, ay di, may kasalanan ako. Hiniram nung kaibigan ko, tutubuan niya ng five thousand monthly hanggang May lang daw. Hanggang ngayon, sir, walang ibinigay sa akin kahit piso. Yung ani na sinasabi niya na, na ano, sir, may ani po yan. Mismo kapatid niya nagsabi sa akin. Ipinadala yung pera doon sa kanya. Dapat sabi ko, sa akin may padala. Sabi niya, hindi, kinuha ni ate. Eh. Siyempre siya ang kausap, hindi ako kilala, sir.
yung sa
Sinungaling mo siya. Panluloko yan.
Hindi, hindi, hindi po. Huwag kang masyado ng ganyan. Kasi alam mo, ang dami mong kinukuhang mga impormasyon na hindi naman tumpak dyan sa mga sinasabi mo. Huwag kang ganun. Porkit ako'y nandito, hindi ako makapagbigay ng eksaktong yung ano ng personal kasi nandito ako sa ibang bansa. Ganun ka na. Nung umpisa, hindi ka ganun. Offer mo yan sa akin. Hindi mo, hindi kita iniipit, hindi kita sinasabihan ganito, ganyan. Hindi ako nagdidiman sa'yo. Tapos ngayon, magsasabi ka na ng ganyan. Yung mga in- inaano mo na impormasyon, inaano-ano mo sa akin, dami mong taong dinadamay. Sa umpisa tayong dalawa lang, walang ibang dinadamay natin.
Hindi ba panluloko yung lahat ng kapatid niya, pinablock ako, bilinak din niya ako? So, paano ko malaman na anong yung aming pag-uusap, kung, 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 kung continue sana yung pag-uusap namin, di sana maganda.
Sir, meron daw naging kasulatan?
Alin, sir?
Kanina, parang may nabanggit, no? Na parang nagpirmahan daw.
Sir, sila na rin ang gumawa ang kasulatan kasi binabasa lang sa akin. Sobrang tiwala ko, sir. Kaya pinagtiwala ko yung pera ko dahil mo akala ko kikita kami. Yung unang ani pa lang, failed na.
Oh.
Ngayon, failed na naman daw. Hindi pa isang panluloko yan. At saka isa, sir, pinablock niya ako lahat ng relatives niya. Wala akong makuhang ano, impormasyon.
Okay.
Mainam lang ho yung dating asawa niya, naging friend ko. Siya ho ang nagkwento sa tunay na pangyayari sa pagkatao niya. Yung, sinap, yung sinasabi niya na niloloko siya, siya yung manloloko sa asawa niya.
Kasi galit sa akin. Kasi sino
Sabi po ninyo, sir, no, kaya kayo naglabas nung, nung pera kasi may expectation kayo na kikita.
Ah. Ah.
Okay. In other words, para siyang investment.
Yes, sir.
Okay, no? Unfortunately, up to now, ang sinasabi po sa inyo is may failure. Ibig sabihin, kung walang kinita, edi wala munang maibabalik po sa inyo, no?
Ah.
Now, if if it were a real investment, okay, alam naman po natin, sir, no, pag investment, merong risk yan na malugi, merong risk na kumita. Okay. Now, kung meron po ba kayong ebidensya sa ngayon na talagang kumita at talagang wala, hindi ka lang binigyan ng porsyento?
Hindi talaga ako, sir, binigyan dahil mismong kapatid niya, before nakausap ko siya, may ani, seventy-five kaban.
Kung ano po ang meron tayo ngayon na ebidensya, yun po ang gagamitin natin, no? You need to break down, okay, yung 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 amount po natin, no?
Okay, sir. Payag ako.
Itong kung five hundred thousand yan, itong one hundred thousand saan ginamit, itong one hundred thousand na to saan ginamit. Ibig sabihin, kailangan categorize lahat ng ibinigay po ninyo. Kasi sir, kung lalabas na regalo yan, eh sir, hindi nyo naman po pwedeng bawiin lang yon.
Okay.
Okay? Pero kung sinabi po ninyo na ipinigay ninyo kasi you wanted to establish a business, uh, understood ninyong dalawa na ito is pagkakakitaan ninyo, ibang usapan naman yon.
Ah.
Yun, sir, sir, kung talagang hindi natupad, eh kailangan bumalik po talaga sa inyo yon. At kung niloko ka, okay, ibig sabihin, meron kayong agreement, nagbigay ka ng pera, hindi ginamit yung pera na yan for that purpose, that is also a crime. So, ang sinasabi ko po dito, sir, is meron po kayong mga remedyo, okay? Pero dahil wala pa po tayong nailatag ngayon, no, na kompletong ebidensya, pag-aaralan po natin, no?
Ah.
At bibigyan namin kayo ng isa pang pagkakataon para mag-usap kasi baka naman maayos ninyo.
Kaya naglakas loob po ako na pumunta rito dahil tinatakot niya ako eh. Magpatulpo ka. Gusto ko mapauwi sa Pilipinas para wala akong problema. Eh, sabi ko, eh akala niya siguro sir, hindi ko tutupad pa rin. Pero pinag-aaralan ko pa rin, sir. Pinagbigyan ko ng anim na buwan para lang makipag-usap sa akin, ayusin namin. Walang ginawa. Blinak niya ako.
We will make sure na for the next days, no, para kayo ay magkaroon ng agreement, kayo po ay makapag-usap, no? I- i- Whether to unblock or kami na yung mamamagitan para kayo po ay makapag-usap, okay?
Yes, sir.
Alright. Sige po, sir. No, kakausapin namin kayo sa likod, ha?
Yes, sir.
Together also with kay uh, Ma'am Jovi Agonos.